Na ano natin, di ba? So, yan, nakita natin yan. Ikot-ikot lang kayo sa mga surplus. Oh, maganda nito, Japan. Makita natin. Ayan na, mga Kafarmer, sa magandang buhay. Wala tayo sa palengke ngayon. Bukas na ako mamamalengke at abangan ngayon, abangan! <laughs> Tapos magpapalit pa ako ng tubig sa aquarium, medyo tumaas yung ammonia. Pero sabi naman ni Brother Maynard, no worries, huwag kang mag-alala. Kaya yan. So, syempre kinabahan tayo. Ayan ah! May test kit kasi ako dyan eh. Pinaputol ko na yung ano, bilis naman ni Congo. Sabi ko, bibidyo ko sana yung pagputol. Mabilis siya ngayon. Hindi ko na-expect ah. Ay, dala-dala pag ano doon eh, dala-dala na eh, ano? May dala-dala ng ano bang, may dala-dala na pong ubod. Nakakuha siya ng ubod. May ubod na siya. Si Rambo, paikot-ikot lang. Itong dalawa nating lechonero. Oh. <laughs> Kailangan nating kausapin itong dalawang ito. Ayan. Hagod. Oh, malapit na. Sarap maglakad dito ah. Eh, alam mo, hindi ko nagagawa pa, mga farmer. Gusto kong isingit yung jogging eh. Pwede ko sa gabi. Kaya sa hapon. Maganda sana sa gabi din ano. Kung magkakaroon po kami ng kahit konting ilaw dito. 'Di ba? Sa gabi pwede na. Kasi baka mamaya matapakan natin yung mga palaka. Daming palaka eh. Ay, baka mapatili tayo bigla. <laughs> So ito yung sinasabi ko oh. Di ko alam kung paano natin na, kasi gusto kong mangyari dito, parking doon sa may bandang taas. Pababa ka ng kaunti. Ano na, la-landscape natin. Parking, baba ng kaunti. Hanggang dito, boom. Ayun, kasi meron akong plano dito. Hindi fish pond, pero sa ako naman sasabihin. Para farm pa rin ang datingan. Kahit minsan nahihiya na akong tawagin farm dahil kino-convert na natin into ano eh, parang ecotourism na rin ang dating ano, kainan, 'di ba? So tingnan na lang natin. Kaya itong mga manok natin, mahinang kumain ano.
Hopefully, ayan. Meron pala nagsabi sa akin, Pilmico, ka-farmer, pakain mo. Maraming salamat sa iyo. Actually, si Bebe nakabasa. So, sabi ko, Bebe, eh, ano mo na yan at hahanap tayo ng Pilmico. Maganda daw magpaitlog. Nanibago to sa pagkain at environment. Pero tayo naman ay natutuwa dahil mukhang okay naman na sila. Settled na sila kasi wala namang nagkasakit. So, hintay na lang natin yung makaikot ulit yung itlog nila kasi ngayon na-disturb. So, umurong. May kasabihan tayo, umurong yung itlog niyan. Talagang medyo umurong po yan, mga farmer. Tapos, eto na. Oh. Ito yung sinasabi ko. Pinutol ni Kongkong. Ang bilis eh. Ayun, ginugulay na ni Papa Yam yung ubod. Oh, kasi nga nakaharang dyan. So ngayon, wala na siyang harang. Makakaano na po yung sasakyan. Kahit ano, makakadagdag na po yung itong area na to for parking. Lalo na po kung ating mapuputol na. Ito na yung susunod natin. I-clear na muna natin to. Titingnan po natin kung ano ang pwedeng gawin. Low budget project. 'Di ba? <laughs> Basta ang akasya, hindi pwedeng galawin kasi yan ang magsi-shade. Yan po ang payong. Nakakapanghinayang nga, oh, nadali nung ipo-ipo yung malaking sanga. Ayun, kaya tingnan nyo, nabungi po yan. Ayun oh, naputol yung malaking sanga. Ayun na, andun bumagsak. Ano sana yan? May shade yan na buo. Tapos pala, may hinihintay tayong baboy. Ayan, announcement please sa mga gusto pong mag-order ng lechon in the future, ngayong bandang January, February, ay tiyaga po muna tayo sa maliliit. Maliliit lang po muna, sana okay lang ano. Pero quality naman, makikita nyo, dala ni Danilo. Kinuha ko na. Sabi ko, wala talaga. Brother, sabi niya, wala kang baboy talaga, ang hirap. Napakamahal pa mga farmer. Actually, ang nipis po ng tubo ko dyan. Sumugal ako para po sa inyo. Kasi ayoko naman pong tumanggi. Pero ayun nga, yung mga baboy talaga na mga sizes, medyo ano tayo, ano po, pasensya po tayo. Tapos, kami po ay bumiyahe ng Gerona, papunta, may mga nadaanan po kaming ano, Japan surplus ba? So, sabi ko, bebe, it's time na rin na medyo baguhin na natin yung ano sa kainan. Pero syempre hindi po natin aalisin yung ano, yung ano, barrio look. Kasi yun po ang ating team, ano, yung magmukha siyang barrio look kasi alam nyo na, eh, pag inanalyze po natin yung mga pumupunta dito, eh kumbaga kailangan Maghain ka ng ano eh, bukod sa lechon, syempre naandyan po, yan po yung pinupuntahan natin, pinupuntahan nila, no? Yung masarap na lechon, plus yung ambience. Ma-feel po nila yung baryo ang dating na malayo sa ano, sa syudad, 'di ba? Malilim, tataas yung puno, yung ganong setup na hindi lang kain. Eto na naman tayo, ipapasok na naman natin yung salitang relax. <laughs> So, <laughs> yun po yung aming tinatarget lagi, di ba? Actually, may marami din po ang mga kumontra nung mga nag-message. Kafarmer, pag linagyan mo yan ng mga ano, relax, relax, hindi, ano, sabi niya, parang, ano bang sabi? Baka tambayan ka na. Eh, wala po akong ano, importante kahit tumambay po sila, malawak naman tayo. Tumambay sila, importante kumain sila. Kasi po, ina-analyze ko, napakalayo ng lugar namin. Kung kain lang po ang habol, eh, alam nyo na, hindi lahat para kumain lang eh. So, may points din po yun pagpunta dito na doon na tayo at pag-relax-relax din tayo doon. 'Di ba? Oh, kain tayo doon kay Kafarmers kasi ano, sama mo na yung mga bata, may playground doon. 'Di ba? So, agahan na lang natin para makapagpahinga-hinga din tayo, makapag-relax. Konting kwentuhan. O doon na natin i-ano yung celebrate yung birthday. Naka-reserve na si Rosel at si Hansel. 'Di ba? So, sabi ko naman nga eh, pinipilit ko pa pong malakihan pa po yung lugar kasi nakikita ko na parang apoy lang yan eh, di ba? So, pag hindi mo linagyan ng gatong, hindi tutuloy yung apoy. So, paano lumago yung apoy? Lalagyan mo ng gatong. Pero, syempre, dapat nakikita mo na hindi ka pwedeng maglagay ng gatong nang walang apoy. Yung apoy po, yun yung flow ng tao. 'Di ba? Yun yung flow ng tao. So, kung walang gatong, may apoy, hindi dadami yung apoy. So, kailangan natin ng gatong. So, ang gatong is the improvements naman. So, yun lang po mga farmer. Kaya tayo ito, ganda ng pang-soup. 30 pesos lang, natawaran namin. Ang ganda, Japan. Oh. Oh, mga farmer. Kasi nabibili namin dyan, pang soup. Kasi sabi ko kay Bebe, ganda ah, made in Japan to. Authentic yan. Ayan oh. So, bago mga farmer. <laughs> So, ano, yung lagayan kasi namin ng sabaw, nabibitin kasi medyo maliit. 100 pieces nga sana ito, eh 62 na lang daw ang available. Yun ang problema sa surplus. Kung anong nakikita mo, yun na lang. Wala ka nang ibang ano. Tapos ito, nagdagdag si Bebe. Ayan. Ito naman, oy, pangka, ano, sa lechon naman ito. Oh, ayan, sa lechon. Medyo malikabok lang. Sa lechon, eh sabi ko nga kay, ano, Ang problema po namin dito, ano, kasi gusto kong gumamit ng dahon ng saging. Ang problema natin dito, dito sa farm, wala na tayong makukuha. 'Di ba? Mauubos at mauubos eh. So, lalong-lalo na yung mga saging natin nagtumbahan na. Oh. So, sa bayan, dito sa Arayat, wala po tayong mabibili. Hindi kagaya sa Guagua, nakita nyo, bundle-bundle yung mga dahon ng saging doon. Hindi ko lang po alam kung magkano, ano, papatanong tayo. Hindi naman po pwedeng pupunta ka pa ng Guagua para bumili. 'Di ba? So, lugi ka naman na. So, tatanong tayo na pwedeng makapagbigay sa atin na kahit Sabado lang, 'di ba? Oo, Sabado morning, eh Saturday morning, eh may makapaghatid na po sa atin ng saging hanggang Linggo na. So, yan, kagaya po nito, order kayo ng lechon. Gusto ko sana may saging na nakalagay dyan. Ganon din sa mga plates, nakakainan. Maganda po sana may nakapatong tayong dahon ng saging para yun nga, yung Barrio feels, no, na may saging din na ano. So, pwede din naman po yun, titingnan natin, ano. Pero yun nga, ano pa, pinakikita ko yung ano, napadaldal na naman tayo. So ito, actually yun din yun. Tapos may makikita kayong pangpakbit, mga farmer, the best yung pangpakbit natin. Ayan, mga. Ito, pang malakihang grupo, lagayan po ng kanin. Ayan, nasa ka na? Mahirap ang isang kamay lang ang gumagana. Ayun, oh. Tingnan niyo yan. Oh. Ba, bowl siya pala na medyo ano ah. So, ay, medyo may tama, oh. Ganun talaga, mga farmer, na tayo magagawa dyan. So, yan naman po ang pangkanin naman daw ba? Pwede na yan. Tapos, makita ko naman yung pangpakbit. Meron ako nakitang pangpakbit. Sabi ko, bebe, ito pwede pang gulay. Pakbit at ano, pakbit at pipino. Diba? Kung ano man ang gulay na iaano natin. Ganda rin ng ano ah. Teka lang nga. Ayan. Ito oh, tingnan nyo. Tadaan! <laughs> Di ba? Oh. Tapos, pwede mong ganyanin yan. So, ayan, panggulay. Mga maliliit ng gulay, kung ano man ang gulay na ano natin, di ba? So, yan. Nakita natin yan. Ikot-ikot lang kayo sa mga surplus. Oh. Maganda nito, Japan. Ayan.
Diba? So, ayan po, no? Tapos, ano pa bang ano natin? So, ayan, ito, marami din binili ni Bebe. Nagpahabol pa nga siya. 17 pieces na yan eh. So, nagdagdag din po siya. So, ayan, hopefully ay maliit na improvement natin dito sa ating kainan. Eh, pinupush pa natin sana yung ano, yung saging. Tingnan natin kung paano tayo. So, ayusin na muna natin yung parking siguro. At least eh, makita na natin yung liwanag dyan. Kung ano talaga. <laughs> Problema natin yung kailangan magkaroon ng ano no, parang bakod ba. Siguro kahit hollow blocks lang siguro pwede na. Ano kaya ang ano ni Papa Yam din? Di naman naabutin na ng tubig eh. Kahit hollow blocks lang siguro yung dito sa may ano garahe, sa parkingan. Ito sa kana ito. Natin yan. Mautay-utay naman, 2025 naman yan eh. Ano natin, so kakaumpisa lang. Pakiramdaman muna natin, di ba, yung flow ng tao. Pero ako naman po ay natutuwa dahil sa Saturday pa lang po may mga tawag na naman, tuloy-tuloy <laughs> tayo. May mga tawag na naman, dito daw magla-lunch, naka-reserve na po yung mga kubo. So, nakakatuwa. Plus yung walk-in pa, di ba? Mga walk-in, medyo yun ang nakakatakot eh. Kagaya nung last Sunday ba, weekend? Wala naman kaming tawag, bigla <laughs> puno tayo. So, ayun. Sana ganun palagi. Eh, basta makakaano lang, nakakaraos lang po isang araw, di ba? Eh, antay na naman tayo sa susunod. Pagpasalamat na natin yung, di ba? Makapagpatuloy. Antay natin yung baboy ni Danilo. Pakita ko po sa inyo. Kahapon galing tayong Tarlac, mabigat. Layo ng biyahe. Plakda ako. Dumating kami dito 6 o'clock, mahigit. Tapos sa siyempre dinalaw din namin yung mga bisita kasama yung mga bata. Nakauwi mga 8 na 9. Doon na kami kumain ng dinner. So, ayun. So, ano kaya itong gagawin natin dito? Lawak na eh. Hanggang dito lang. Putulin na rin natin tong nyog na to.
Tingnan natin kung ititira natin yan. Mukhang okay naman. Tingnan na lang natin. So, wag muna yung nyog, yung mangga, sigurado na yan, yung mangga. Itong mga to. Yan, Madre de Agua, yung Guyabano, ipil-ipil, mga kubo na yan. Tingnan natin kung ano. Tapos ito, <clears throat> papantay ito. Na ganun. Kailangan hindi natin mag ano ng tambak siguro. Mga ilang tambak. Ganda naman ang panahon, may makukuha na tayo. So, wala pang itlog. <laughs> Ang importante, hindi na disgrasya. Malusog naman na po sila. Medyo nanibago. <sighs> Yan na yung ano, ito na yung baboy natin. Ay, nakakatuwa mga farmer, nakaapat na ibon na tayo. 10:05 ang pinaka mabilis na nakauwi. So at least apat na. Tatlo na lang hinihintay natin. <laughs> Si Rambo wala pa ata. <laughs> Ay, nakakatuwa talaga. Wala nang ano. Nabuhay din yung mga Bermuda dito. Oh. Natin yung mga maliliit. Kaya announce ko po uli ha. Baka ano, yung mga mag-o-order, 20 kilos lang muna siguro tayo. Dalawa lang ang papasok ng 25 rito siguro. Tatlo. Iba 20 na lang po muna. At tiyaga-tiyaga lang tayo. Makakarating din. Lalaki din yung mga yan. So ayan oh, dito na lang po natin ilalagay. At mahirap kasi talaga. Ang ganda na yung wala silang makukuha doon. Dito na natin ilalagay yan. Gaganda naman yung baboy, solid, mga gusto natin, mga itim. Itim na ano, laglagang tiyan. Kaya lang, ito palalakarin natin. Yan, wala daw talaga makuha. Kahit daw Abra, kahit Isabela, medyo hirap na. Sabi ko kay Rambo, punuin na lang ng tubig tong ano. So ayan po. Ano natin? Bugbugin na lang sa pakain. Kahit mga 2 weeks.
Makita na natin. Meron tayo ditong ano, kung gusto niya ng mga maliit. 15 kilos. Mga 16, 18, ganyan. Pwede tayo. Kahit sa 10,000, pwede na yun, ano?
Ay, oo pare.
Pwede na 10,000. Ano?
Yung malalaki lang pare, 12.
Ah. Ha?
Yung malalaki.
Kaya nga yun.
Ang 12.
Hirap.
Sa Loma lang pare yung mga 15 kilos, 10,000. 15 kilos eh.
Saan mo nakuha to?
Ano rin pare, dun sa anong tinawagan kita.
Saan? Candelaria?
Sa, hindi pare, ano lang, sa
Cabangan?
San Felipe, oh, San Felipe.
San Felipe, no?
Ano, kaganda ang bilog yung katawan. Pero ako pare, nilalagyan ko kapag, bawa, feeds pare. Lagyan mo ng, haluan mo ng Vetracin Gold.
Ah.
Kada pakain ko pare, lalagyan mo ng Vetracin Gold. Ang dami, farm pala ito.
Oh, dami dati ditong ano, mga lechon. Sabi ko kasi sa'yo dati, crossbreed, kaya lang binabarat. Minsan papasok si ano, yung oh.
Dito Ignacio. Pare, send ko na lang yung ano, para.
Hoy, ipapadala ko na agad.
Pare, dito na sa 7-Eleven dito, meron, no?
Oo. Oh. Hindi, papuntang Candaba, maraming 7-Eleven dadaanan. Mga maliliit lang i-offer natin kung may ano, talagang walang malaki. Baka importante eh, may kabuhayan tayo. Si Salde, wala, ano, kumusta?
Yung kaya.
Huh. Tapos na pala yung lechon niya? Dalawa ba yung hatid ni Mario ngayon? Ay, yung isa. Ah, isa lang. Akala ko dalawa. Isa lang pala. So, ayan po yung ating mga baboy. Magpapakain na rin si Rambo. Sabi ko sa kanya, pakainin ang pakainin. Dito sa may, ano, yan. Pakain yan. Oh, kain kayo, hoy. Huh. Kayong aarte yan na magpapabilog sa inyo. Hindi kayo kumain, patay. Minsan kasi sanay sa kaning baboy. Kaya yung panlasa nila naninibago. Galing lang sa biyahe. Oh, ayan na. Banat.
Magugustuhan nila yan. Kasi dati may swimming pool po itong mga kulungan na to. Pwede tayong maglagay dito. Hindi gaano mabaho yung ano, yung baboy. Kasi kung may swimming pool sila, may lupa, yung hindi gaano mabaho yung amoy niya. Maganda nga sana kung ipa. Talagang baboy ang walang amoy yun. Kaya lang mas matrabaho ang ipa kasi papalitan mo. Sana kumain sila. Naninibago pa. Stress eh. Oh, patay. Dinaanan, daanan lang. Malilitsyon kayo kagad. Baka uhaw, no? Nanibago. Malulusog naman eh. Wala namang ano yan. Ayan na, balik na po tayo dito at nag-spray-spray lang tayo ng konti. Alam niyo na. So dito daw ilalagay yung ginawang lamesa, mga farmer ah. Gusto atang ilagay dito ni Bebe. Tapos may kaunting shading net. Hindi ko alam kung paano niya gagawin. Pero maganda na din na open lang ano dito. Oh. <laughs> Tingnan natin. Hindi pa naman po final yan. Hoy, anong ginagawa? Dog. Ha? Oh, dog yun. Huwag mo nang habulin. Doon ka lang kay mama. Tapos pakita natin yung ating mga baboy. Kumakain kaya? Tibay itong aking anak na to. <laughs> Hoy, kumain kayo. Sanay sa ano to? Problema na ito. Sanay po ito sa patay tayo ah. Sanay sa wet feeding tong mga to. Masasanay din siguro. Ayan oh. Sanay po sa wet feeding. Dapat dito pa konti-konti. Sabi ko kay Rambo, pakainin lang. Ay, ay, patay. Uy! Ba't nandito ka? Ay, tingnan mo! Hindi pwedeng pakawalan ito.
Wala ko dyan makakagat yun.
Pahugas mo yung kamay, no? Sino po ang gusto ng tuta? Napakagaganda. Meron pa po doon sa baba. Ay, sama nyo na sa Sabado. Kaya lang wala pa pong mga bakuna yan. Kayo na lang po ang bahala. <laughs> Pero napaka-cute po ng aso. Ayan. So, sa mga gusto lang. Sa mga may gusto.
Tapos ayan, gusto ko pong batiin ng happy birthday si Ate Gloria Agudelo. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. Bukas kasi baka, pero mag-iikot pa tayo kasi papalinis natin to. Papalinis na po tayo kasi Sabado mukhang marami na naman ang ano, marami na naman ang tawag dito, bisita mga farmer. Ayan. Okay. Ayan, ewan ko, bukas wala po tayong lechon. So ayan, sa mga gusto pong mag-order ng lechon, ay maliliit lang. Kanina po may umorder din. Eh, sa 23 pa nga, sabi ko, hindi ko po maipapangako yung malaki. Maliit lang. Sige, sabi niya kung gano'n, dalawang maliit. <laughs> Tiis-tiis po tayo, <laughs> mga farmer. Ako po yung nai-stress. Si Bebe nagalit sa akin kanina. Sabi niya, ito yung mga order ko. Sabi ko, pakiusapan mo na lang yung iba. Talagang hirap na ako. Stress na akong maghanap ng baboy. Si Tatay Feli, mayroon na pong mga dibente. Tapos may 35 na darating. Pero sabi ko, kausapin mo yung iba, baka pwedeng gusto nila malaki. Mayroon po dyan, mas malaki. May 55 kilos to 60. So, ayun, kasi talaga pong hirap na hirap po tayo. Bukod sa napakamahal, hirap pa rin. Kaya pasensya na lang muna. So, sabi ko nga kanina sa kabilang vlog, February, second week, si Kafarmer Anthony magbibigay na. Pero pakonti-konti pa lang po. Siguro baka pa isa-isang beses sa isang linggo, pa walo-walo. So, at least, 'di ba, may maibibigay na. Tapos yung mga patabi natin, mayroon na po akong bago ding nag-aalaga na kausap. So, makakatulong yun kasi si Kafarmer Anthony, alanganin pa po eh, hindi pa siya talagang makakapagbigay ng tuloy-tuloy ano. So, at least mayroon po tayong makukuha pa. Kaya ganon. So, ayun po. At yung ating mga project ay unti-unti siguro. Baka pag natapos na po yung ating ano doon sa kabila, sa parking, kung titingnan ko kung kakayanin pa ng budget. Pautay-utay lang po muna siguro tayo. Tibag-tibag lang muna nito. Tapos unti-unti lang. Asintahan natin. Mga low cost lang. Tapos sa tambak-tambak. Ayan, tibag-tibag, tambak-tambak. Tapos sa unti-unti, di ba? Kunyari, isang buwan.
Tubo, 'di ba? Ilang tubo. Tapos sa labor naman, naisip ko na, medyo magsasuffer din yung mga tauhan natin. Sabi ni Bebe, gusto mo magpa-day off ka na lang ng dalawa muna <laughs> isa-isang linggo. Total malaki-laki naman ang kinikita nila sa kainan. So, sabi ko, sige. Tapos kung malakas naman po ang lechon, malay natin, di ba? Kahit papano, mga maliliit, kayang-kaya. Maisingit natin si Junjun dito sa lechonan muna. So medyo ano muna tayo ng kumot. Tapos ang trabaho ay 3 times a week lang, di ba? So unti-unti, di ba? Makapagpatayo ng poste hanggang sa unti-unti makukumpleto, di ba? So mas maganda yung pinaghirapan talagang iniraos. <laughs> Pero ayun nga, nagpapasalamat tayo dahil unti-unting natutupad ang ating pangarap. Kasi pag nagawa na po ito, 'di ba? Tapos sa yung kitchen, sabi ko nga papayaman ng maganda. Kailangan mabilisan. <laughs> So yun lang ang ano, medyo challenge ng kaunti, mabilisan. Pero magagawa ng paraan yan. Ang trabaho natin yan bilang isang ano. <laughs> Kaya yan, kaya yan. Eh, nasa profession ko naman po yung ano, yung mga ganyang diskarte. Kaya medyo alam naman natin yan kung paano gagawin. Na kahit ginagawa, makakapagserbisyo po tayo. 'Di ba? O, ayun, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Tapos na naman tayo.